Cheers.
Thank you.
Ah, bye-bye!
Okay na yung sa'yo, be?
Please direct your attention to your cabin crew who will now demonstrate the safety features of this aircraft.
Natak na ako sa Thailand! After ten years! <laughs> Nakagala na tayo! Woo! Thank you, Lord! Thank you sa mga friends ko nagpautang! Hey!
Yung paglalagay ng electric.
Oo nga eh. Oo.
Nothing seems right.
Bag drop muna kami. Kakain kami sa labas. Yay! Welcome drinks! Hi guys! Pupunta kami sa Cute. Saan tayo punta? Hindi to travel guide, guys. <laughs> Hong Kong!
Hong Kong!
Welcome to New York! New York is one tuk-tuk away from Ortigas. Hey! Ano ba yan?
Sabi hi, tapos sabi niya, eh!
Ulit. Oo nga, no?
<laughs> Sinitch ko nga sila.
<laughs> One, two, three, hi!
Ay, ang labo. Eh, eh, ako.
Pagod na mga senior na, guys. Five, five, five. Eh, ang galing. Nakakatuwa. Uy, gusto ko yung damit nito.
Oo nga, cute. Very cute.
Very cutesy, very... <laughs> Lord, please bigay mo na sa akin.
Ang cute nga. I love it.
Wow! Dito pala tayo, Siam Paragon. Nasa Cubao kami, medyo mata. <laughs> Ooh, sarap. Hi, one shrimp please. Shrimp. Shrimp one. Eh, pwede na to. Ano bang store to? Ross New. Ay. Parang affordable, no? one eighty-nine.
Hmm. Yeah.
Oh, may sabaw pa. one sixty-five.
Here.
Ate, order na po kami.
Ay. Nasaan na?
Bawal yon?
Pwede yun. Pero, syempre di ka niya maintindihan.
Ate, order na kami. Oh, naintindihan ako.
Oh, volcano volcano pala.
First bite.
Ah, to, to. Sige, baby, go. Kain ka lang.
Mm?
Ano ba to?
Mm, sarap.
Yung, ano, yung caviar?
Matutikman mo.
<laughs> Aray, caviar.
Yun din yun, Beb.
Ha?
Lahat, pati caviar naman, yun din yun.
Caviar. Ah, talaga?
Yung caviar lang kasi ano, yung mu- mahal siya, diba?
Sige, kutsara. Pero yung, dahil baby ng itlog siya ng isda.
Dahil sa pag-harvest. Pero yung idea is, baby lang din siya ng isda.
Yeah! Chup, chup. Anghangan ako dun sa isa pero ang sarap nito. Walang luya. Fresh tsaka walang luya. Ang sarap. Hi! Ang dami ng tao. So lilipat kami ng mall. Sa mas maraming tao. Mag-shopping na kami.
Nakakainis naman.
Ay, nasa labas na ako ng Bangkok, guys. Wala na ako sa mall. <laughs> Pero ito, may traffic. Ah, magtutuktok kami pero mukhang mahal. Wow, chimken. Uy, kamote Q!
Hindi ang buti kita tanga.
Uy, turon! Nasa Pilipinas lang tayo, guys.
Cause when you're gone, I lose my sight. It's harder at night. The curtain's drawn, can't show my eyes.
Wow! Ito yung nahanap namin. Tas namumulikat na ako, besh. Bakit ka kasi gumamit ng bagong sapatos? Ay, tsinelas. Cute. Ang totoo, hindi ako makaka-shopping. Sobrang dami ng tao. Tapos pinupulikat na ako. Wow. So, wala tayong tips, guys. <laughs> Sorry. Ito, update lang. Advantage ng laki sa one six eight. Hindi na tayo masyadong na-entice dito sa mga nakikita ko dito. Kasi yung iba, um, nabibili din sa Shein, yan. May size ko doon. Master ko na yung size ko doon. So, ang lagay natin, tayo muna ang mga <laughs> nagbabantay ng mga ari-arian. <laughs> Kasi ang dami nilang na-shopping. Okay, we're finally out of the mall! Oh my gosh, ang laki ng hipon. Hipon tayo. Magkano kaya yun? Yeah! Oh my gosh! Gusto ko niyan. Magkano kaya yun? How much for five pieces? Check tayo.
I get a feeling you're lost in a dream. Told me I'm all that you need, but you're too
Hmm, naantay ko to. Sobrang saya ko bigla. Ay, ang saya ng seafoods. Ang dami. Gusto ko talaga ng prawn.
ก่อนได้นะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำจ้าบาร์บีคิวได้นะคะ
two fifty. Hmm. So this is three fifty, all of this?
One set three hundred fifty baht.
Ah, sorry. What's this? How much?
Five piece three hundred fifty.
three fifty.
Yeah, five.
Ah, for five pieces.
Yeah, มีบาร์บี Yeah, I have rice twenty.
Do you have rice here somewhere? twenty?
Yeah.
Ah, okay. What, what is it? Is it, um, white rice?
White rice.
Yes, is it white rice?
Yeah, yeah, white rice.
Okay. How big is the serving of the rice? Oh, just one cup?
Huh?
One cup of rice? Okay. I'll take one and then one cup of rice, please.
Hello. Um, one Coke, please. Yay! That's how much? sixty? Thank you. Hi guys! Alam mo ba, umorder tayo ng masarap na hipon. Ah! Kita niyo ba yan?
Pakita mo yung sa akin.
Tapos ang ganda rin ng ulam ni Jasmine. Ano to eh? Ano yan tawag dyan? Ang ganda ng mga pagkain, besh. Grabe. Yung kay Mad, eh, grabe, ang dami rin hipon din.
Alam mo, crab fried rice dapat yung gusto ko. Kaso wala sila ng crab.
Wow, sarap. Ah, yung himay na yun usually, di ba, nakashred.
Kaya shrimp.
<clears throat> Nakaka-happy. Tapos, nakita niyo yun, yung Coke, yung ginanong ganon. Tingnan natin kung may ibang taste.
<laughs>
<laughs> Baka mamaya lasang Coke din. Pero okay na rin kasi ang laki nito, hundred sixty.
Ah, one hundred sixty.
Mm. Mm.
sixty.
Sorry, sorry, sixty. So, huwag kayong maniniwala sa mga <laughs> sinasabi ko sa vlog na to.
<laughs>
<laughs> Mananana yung ibon! Tapos meron silang mini sausawan.
Ang cute na sugar siya instead of ano.
Asin?
Oo, <laughs> sugar. Buti binasa ko.
Oo. Muntik mo nang malagay. Eh, mahilig ka sa matamis. Guys, pasensya na kayo. Wala na, magulo na yung vlog. Pero masaya lang talaga, Mia. Ah! Kain. Tapos bumili tayo ng dalawang rice. Okay, kain na tayo. First bite. Ay!
Dito ka na lang sa side na to.
Kamusta mga binili niyo?
Sarap.
Ha?
Masarap.
Hmm, naalala ko tatay ko.
Bakit?
Favorite namin dalawa to eh. Ha, tay! I love you! <laughs> Naiyak!
Iba talaga.
Ay, tatay! Nasa Thailand na ako!
And orange.
Umiyak!
May iba-iba.
<laughs> Ano ba, tay? <laughs> Ah, ba yung anak mo?
Kapaguran, Diyos ko, tay. Oh.
Matigas ulo natin. Bawal, ayaw ako pababae ni Jess at saka ni Matut mag-isa. Pero gusto ko punta na seven eleven. So, tingnan natin kung ano makikita natin sa store. May dala lang ako five hundred tsaka susi. two oh nine na ba ito? Bye!
Ang bango ng Thailand, amoy spa lahat. In fairness, Makati pero amoy spa. Yan. Ayun! Ang lapit ng seven eleven. Alo, ang saya. Tatawid ka lang. Ang linis ni Bangkok, ha? Makakadaldal tayo tonight. Oh my gosh. Pwede na bang tumawid? Layo, naririnig ko yung kotse. Wow! Ang ganda! Eee! Ano yun? Daming option. Oh, yan yung kinain ko kahapon. Mmm. Gutom niyo. Uy, mukhang masarap yan. Mm. Ano ba yung madaling kainin? Uy, dami oh. Merong ampalaya. Ah, okra ba yan? Wow! Dami! Oy, ang local drink. Mm, nakapangalan kay ate. Pwet! Char. Ah, mukhang masarap yan. Try natin yung mint. Kakatakot, baka mamaya mapups ako ah. Pero sige, try natin. Ganda! Charan! Uy, ito mga tamarind na ano oh. Baka para yan yung pang sinigang pero parang mas baka parang chili flakes din. Wow! Ang dami ko nakikitang bago. Nakaka-happy. Hmm. Uy, grabe. Ang dami ko nagustuhan sa loob. Nakakita din ako ng cute na postcard na i-assemble. So, utusan ko si Jantut. Wow! Wala sila masyadong stray cats din and dogs akong nakita dito so far. Ngayon, meron na naglalabasan. Meow! Oy, iba language. Too cute. Hi! Hi! Nasa corner tayo. Kakain tayo. Ang sarap ng Gatorade, mas matamis. Yee! Titikman kita. Ivy. Onigiri. Ininit ni ate. Mm. Ano ko ito buksan? Oh, masarap. Mm, sarap. Mm.
Lasang frutos na inumin. Mm. Nawala yung kwento. At uh, wow. Papunta tayo sa buffet, sa hagdanan.
Best actress tayo, dear.
Kailangan na magpasimula tayo ng may coaching. Ha? Pwede na kumuha. Antayin natin si Jay. Uy, may pansit bihon, bebo. Ito muna ang kakainin natin. First batch. First batch. <laughs>
Hindi, at saka ano, siya talaga yung ano, about sa tinapay.
Oo, malamang. Mm.
Siyempre, mahilig sa tinapay.
Mahilig sa tinapay.
Ano lagi nagbawa my love, eh, pag nagsashopping na daw ako.
Ah, talaga?
Bilhin mo lang lahat ng gusto mo.
Sino man sabi, ikaw sa akin, ako sa'yo.
Ha? Ikaw sa akin.
Oh.
At nagising ako sa katotohanan. Pumunta ako ng Platinum. Punta na ako dyan. <laughs>
Yeah! May chatuktak na kami. Outfit. Outfit. Outfit for today. Ay, teka pala. Ay, wait. Ay, wait.
Nag-die down na yung energy.
Ang hina naman ng mga kasama ko. Pangalawang araw pa lang napuyat.
Hindi ako puyat, mapatulog ko. Aaga lang namin gumising. Ayan yung mga kainan.
Kanina, ano, mag-o-open na yung isa. Ala, paliko na ng Pasig. Hey! Jantut! Nasa Chachuktak na ako. Chak, chachuk. Ang hirap naman.
No?
Ganda tong mint green. What else?
Ito yung isa mamaya, tigilan mo ako.
Cute! Cute! Ganda! Ganda. Uy, ang galing. Uy, yung mas batang bebe matutuwa. <laughs> Ang cute! Bumerang, di ba? <laughs> Manual eh, no? Sige, kain na kayo. Hey, Mischief!
Bestie boy! I love you, my baby! Punta kami Krung Thong. Nagpahinga kami ng matagal. Tapos resume ulit kami.
Ay, hindi ko nadala yung ano ko. Ano gusto mo ba?
Ah, uh, ah, Mas maganda naman doon kasi temple yun.
Camera. Bukas na lang. Ah, sa Temple.
Yan kami, nagpalit kami ng outfit! Kasi pupunta kami sa bilihan ulit ng outfit. <laughs> Pakiramdaman ko ang R C B C, ano? Hanggang five thirty lang pala. <laughs> Sarado na halos. <laughs> Kami sa Platinum Mall kasi sarado dun sa Krung Krung. Krung Krung. Yes, bestie boy! That's my kato boy! Wow! Bestie boy, bestie! Hey! Ang cute! Nako, mukha na namang may mabibili! Dapat sa iba kami kakain, kaya lang umulan. So, dito na lang <laughs> talaga sa Platinum Mall. Uy, parang sa ano lang ah. Airport. Sure kung mapapagkatiwalaan yung pangalan. Bakit two more? <laughs> Ang kulit. Ah, yung malakihan tapos share-share.
Oo, share, share.
Sige, okay ako. Pwede ba tayong mag-order ulit ng papaya salad?
Ayan o. <laughs> Papaya salad.
Ha?
Ito.
Ah, naka, ito.
Iba-ibang klase? Oo.
Yung may crab, meron ba?
Sige, punta ka sa page
Nangungopia lang.
four. Ah, one, two, three, four.
To, to, to.
Yan.
Papaya salad. Okay, okay. Wish me luck. Fresh to. Sana. Ay, masarap eh. Mm. Matamis. Ang sarap. Ang sarap nito sa kanin.
May lasa?
Mm. two zero nine. Thank you. Saan tayo, friend?
Ha? Ando si Dada. Dito yung bata, oh.
Yay! Third day on our way to... Hindi ko maalala. The temple. <laughs> Ay, big tayo.
<laughs> Kasi ang hirap sumigaw, friend.
<laughs> Oo nga eh. Punta tayo sa ancient city. Woo!
Oh, bigla si Kuya.
Finally! <laughs> Excited. Yee!
Yung nilook forward niyang gala, nasa last day.
Oo.
Meron na po ba kayong ano doon?
Oo nga.
Ticket?
Ticket po? Meron na po.
Nasa six months eh. Ang card.
Ah.
Pero sharing naman tayo nito.
Ay, grabe, iniwas mo sa akin.
Hindi, kinukunan kita sa background mo.
<laughs> So happy.
Mag-vlog ka, mag-story time ka naman.
Hindi. Um, okay, sige. Inulan kami ngayon, pero dead man ako. So I'm so happy. Look at that. Oh my God. So happy.
May baha, may baha.
Hi, sir. Good morning. Be, gusto ko magpa-picture sa'yo dito.
Dali, ipipicturean kita.
Dali lang, nalilito.
Dear Ate Charo, sampung taon na po ang nakalipas simula <laughs> nang huli akong bumiyahe. Finally! Ako yung voice over. Finally! Nakarating na po ako ng Bangkok, Thailand. Salamat po sa mga kaibigan ko. Pinayagan nila ako <laughs> mag-installment. Parang tanga, ang pangit nito.
Ang pangit ka naman.
Huwag ka iyak ng iyak. Kakainis. Namamaga na nga mukha mo, lalong mamamagayan.
<laughs> Gagi po yan.
Video ba o picture ang gusto mo?
Hindi ko na alam. <gasps> Wow! Grabe, ang ganda. Sobrang ganda. Wow.
Intro lang pala yung kanina.
<laughs> Nasa gate pa lang, ano?
Oo.
<laughs> Ito pa lang yung pinaka
Yung part na doon, free yun.
Ah,
Wala pang bayad yun doon, banda.
Ah.
Doon lang kanina,
kaya pala
Apo.
doon yun. Binigay ko yung ticket. Dito lang, y- yung may bayad na.
Apo. Ay, saya ko!
Ito, wow, be.
<laughs>
Kano kaya sweldo ko today?
Kiss lang.
Nakakainis na kamaong. Oh, stop ka dito, be.
Ah, dito na yan?
Yan, para kita yung background mo. Oh.
Yun, ganda. Linaw, no? Ganda.
Ayoko kasing kunan yung maong mo, eh. Naiinis ako.
Okay lang yun. Yay!
Ang asim mo na, be.
<laughs> Hoy, oo nga eh. <laughs>
<laughs> Be, pag kinayaman mo talaga to, sinasabi ko sa'yo, ha. Bibigyan mo ako ng trip to Europe.
Ito na yan. <laughs> Yay!
Dapat nag... Ano, lalagay mo ba, lalagyan mo ba to ng V O?
Mm. Oo.
Oo, lagyan mo ng V O.
Ganda.
Sigurado ka, be?
Oo, baby. Salamat.
Be, hindi ka na bata, ah.
Ay, hindi na pala. Joke.
Ano mo, ha? Pag may nararamdaman ka na.
Thank you.
Ganun din dapat.
Oo nga.
Ay, mga friends ko dito, eh. Be, ano, ito yung maganda, be, na naalala ko. Be, bililim ka muna. Baka mainit na yung... Ang init na ng ulo mo, oh.
<laughs> Narinig ko na rin ulit yung voice mo. Lilim ka muna. <laughs> I love you. Thank you, babe.
Ang sarap dito! Ay, ang ganda!
Ano, idlip?
Yun yung background, oh.
Gagawin. Parang enjoy lang tayo.
Tapos bigla ka nadapa, no?
Ah, <laughs> tapos babalik din tayo ulit.
Okay. Nanay, tatay. Nanay, tatay. Sabi nung nanay, tatay.
Ang bilis magbago na.
<laughs> Nahawakan ko yung kamay.
Bhumibol One Bridge. Ito yun.
Nice.
Tapos dadaanan natin yung two.
Opo.
Yung two.
Ganda.
Magkarugtong sila dalawa.
Grabe, ang ganda.
Si Jazz ang ano, may, si Jazz yan ang may ano talaga, nabibilin doon target.
Konnichiwa. Mm-mm, nalungkot siya actually nung nagsara.
At i-support natin si Jazz.
Oo.
Sa Krung.
<clears throat>
Ang sarap kaya tinapay ah.
Ano na tayo tumawid?
Doon na lang. Sabi niya dito daw yung entrance eh. Doon daw, sabi niya.
Gora.
Sabi niya dito.
Sabi daw ni Kuya kanina.
Thank you.
人多的地方，包包尽量背前面。
Bebe, beware pickpocket daw.
呃，人挤人的地方哦，用稍微用手维护一 下包包哦，小心那个扒手。
Meron? Tama. Wait lang. Ah?
Pag talagang na nakatulog ka?
Thank you, babe. Oo na, oo na. Oo na nga eh, oo na. Oo na. <laughs> <laughs> Oo na, ako na. Oo na, ako na nga mataba eh. Baby fat, pinagdidiinan pa. <laughs> Oo na, oo na.
Just the strawberry soda. This one. The
Hi, friend. Sino yan? <laughs> Boyfriend. <laughs> Ang kulit, oo, boyfriend. <laughs> Hiya! Yeah, cutie.
Ang pangit naman ng sabaw. Tumulo eh.
May shoutout ka ba?
Ah, nakaganon. Nakapaloob na ganon.
Shout out sa mga tropa.
Sabi ni sa?
Sa mga tropa sa Marilao.
Ganyan.
Wala ka naman tropa dun eh.